Ito ang tunay na rebolusyon. Sa gawing kanan, ang lahat ng nagdala ng kani-kanilang mga nagliliyab na espada ay dadakpin at ipatatapon sa masukal na kagubatan. Magpapalitan tayo ng talim hanggang maputol ang kani-kaniya nating mga talas hanggang masugatan ang ating mga pusod hanggang mapagod tayong lumukso at lumaban. Ito ang tunay na rebolusyon sa kagubatan. Kahinaan at pagluha. Sino hindi magagalit kung pati tubig at asin ay hindi na ganoon kadaling maani? Sinong hindi magagalit kung kumikitid na lalo ang mga baryo ng manlalakbay? Sinong hindi galit sa kagulangan? Ang galit na iyan ay makapangyarihan, kaya ilalagay natin ito sa garapon at papatakan ng puting kandila. Ipalalamon ang galit na ito sa mga puno at papaamuhin ng dahon dahil ang galit na ito ay naging takot na nakulong sa kailaliman ng balon ng ating tiyan. Mga hindi naisukang katapatan. Rebolusyon sa kagubatan, ang pagkitil sa kagulangan. Kaligtasan ay kalayaan, ang kalayaan ay kaligtasan. Ang tagapagpaligtas ay tagapagpalaya, ang tagapagpalaya ay tagapagpaligtas. Sa gawing kaliwa, ipinananalangin natin ang mga nagkakasala sa atin, hindi ba? Balang araw, maging lalamanin sana ng mga panalangin ito ang mga hindi pinangangatwiran ng takot ng mga nagkasala sa atin dahil matutunaw lang ang ating tuhod kaluluhod at masusunog ang dila kaatal ng dasal kung ang pangunahing pundasyon ng pagsamba ay malabnaw na paghuhukom. May santong sulat din sa kaangkupan. May altar para sa mga natatakot. Iligtas nawa ako ng bathala. Iligtas nawa ako ng bathala sa mga taong tinatanggi ang katotohanan na kung meron mang nanaising simbahan ang lahat ng uri ng nilalang, ang lahat ng gulang at ng kasarian, ang lahat ng kulay at lahat ng paninindigan, kung meron mang nanaising simbahan ang lahat ng nakapagpaparamdam at nakadarama, iyon ay ang simbahang makasanlibutan. May santong sulat din sa kaangkupan. May altar para sa mga natatakot. Doon natin ilalatag ang takot sa hinaharap, o maaaring takot sa gagamba, ang takot sa hangin o sa araw, o takot sa bukas o mamaya. Ilalatag natin ang takot sa hayop, maging takot sa tao. Aangkupan natin ito ng pagkilala. At pagkatapos natin ilatag ang mga takot na ito, saka ko ipatutupad ang katahimikan.
Iaangkop natin ang pandinig sa lahat ng may sakit, sa lahat ng may sakit, sa lahat ng may sakit. Iaalay natin sa altar ang mga takot na dati lungkot na walang mapaglagyan. Dahil kaligtasan ang pagkilala sa sariling kinatatakutan, kalayaan naman ang pagpapahintulot sa iba na sabihin ang kanilang mga takot. Tagapagligtas ang tagapagkilala at tagapagpalaya ang mga tagapakinig. Sa gawing gitna, ang mga tagahanga ng kalawakan. Kung babaybayin natin ang karagatan, hindi kakayanin ng ating mga paa na manatili sa ibabaw dahil malinaw ang tubig at ang lahat ng bagay na malinaw ay palaging mayroong kailaliman, gaya na lamang ng mga islang nagkaroon ng kapangyarihang magkatawang tao rito sa lupa. Bilang tagahanga ng kalawakan, malaman mo sana na buwan ang pinagsusumbungan ng isla sa kanyang mga lungkot. Hinihigop ng liwanag ang mga pangungusap sa kanyang mga mata at niyayakap ng kanyang hugis ang islang nag-iisa't walang nais magtapon ng tingin sa kanyang kailaliman. Maging katulad ka sana ng buwan. Wala mang tinig, pero taos ang pakikiramay. At iyong pakatatandaan na kung ang layunin mo sa buhay ay panggugulang at malabnaw na paghuhukom, may tapang akong sasamahan kang sakupin ang kalawakan. Angkinin mo lahat, mga planeta, mga tala, lahat ng iyong nakikita, angkinin mo lahat. Pagkatapos, may tapang din akong ibabagsak ka sa lupa. Ibabalik kita sa kagubatan, sa iyong kahinaan. Sapagkat ang daigdig, hindi ito para sa mga buang sa may kapangyarihan. Ito ay para sa may hinahon sa sanlibutan.